At yun, kakainin na natin. Kakainin na natin ito yung sunog na niluto natin na buto ng kasoy. <laughs> Wala tayong nakuha kahit isa. Nasobrahan guys, nasobrahan lakas ng apoy. Sayang. Sarap pa man. Napakasarap nito. Inuna pa kasi yung pagbibidyo eh. Mag-ihaw muna ako ng buto ng kasoy. Yung ginawan ko rin ng video nakaraan, yung kinain natin na kasoy. At binilad ko to siya, yung buto, inipon ko rin ito. Tapos ngayon, iihawin natin. Samahan niyo ako guys, dito na siya iihawin. Ayan, napakasarap nito. Para siyang mani, pero parang para sa akin, i-times 2 mo pa yung sarap nito kumpara sa mani. Yan. Kaya iihawin natin. Kapag nag-ihaw kayo ng buto ng kasoy nito, dapat malayo sa bahay or sa may mga manok. Kung may maalaga tayong manok, dapat malayo doon kasi yung usok nito ay kapag nalanghap nila, nagkakaroon sila ng sipon at nagkakasakit yung mga manok. Kaya dapat malayo. At dito ako ngayon sa niyugan. Kaya malayo sa bahay, kaya safe yung mga manok. Ayan. Lapit na yata maluto. Tingnan natin, lakas ng apoy, oh. Isang salang lang siya. Kunti lang naman to. At pwede na yata. Tanggalin na natin yung apoy. Lang, tanggalin ko lang yung apoy guys. At yun, kakainin na natin. Kakainin na natin ito yung sunog na niluto natin na buto ng kasoy. <laughs> Wala tayong nakuha kahit isa. Ang para sa akin, i-times 2 mo pa yung sarap nito kumpara sa mani.
えええええええ。
Nasobrahan guys, nasobrahan lakas ng apoy. Sayang. Sarap pa man. Inuna pa kasi yung pagbibidyo eh. Ayan, tuloy. Ngayon guys, oh, na uling talaga siya. Lakas ng apoy na nilagay ko. Sayang. Sunog na sunog. Sulit sana to. At yun, hindi natin na nagawa ng content yung video natin ngayon kasi nasunog yung ginawa kong niluto kong buto ng kasoy. Yun, nagkakasunog-sunog na yung balahibo ko sa paggawa nun. Kasi gusto ko pa sanang gawa ng magandang time-lapse. Sumiyab na ay yun, wala, nasunog na. At yun, ayoko rin i-delete yung video nito, sayang din. At ngayon gusto ko lang tapusin yung video nito. Salamat sa inyo guys kasi na-appreciate ko yung mga nag-subscribe, nag-support na aking YouTube channel. Sobrang na-appreciate ko yun. At hinihintay ko na lang yung sahod ko sa YouTube channel. At pag nakuha ko na yun, maabot ko na yung $100.
Pwede nating ma-withdraw or makuha yun. Tsaka nagagawa naman ako na another content na mga tip and tutorial at ma-upgrade pa natin yung content na gagawin ko sa YouTube channel, lalo na sa pag-alaga ng manok and then sa pag-upgrade ng incubator guys. Kaya maraming maraming salamat sa mga patuloy na nag-support sa aking YouTube channel sa pag-like, share and hindi pag-skip ng advertise ko guys, ay malaking tulong na yun para mapabilis yung aking pag-reach ng revenue guys. At maraming maraming salamat, na-appreciate ko yun guys. At sa mga nagpatapos ng video ito, maraming salamat. Please like, share, subscribe ng aking YouTube channel. Peace.